Sinabi ng ilang economic managers ng pamahalaan na bago matapos ang ikatlong bahagi ng taon ay mararamdaman na ang pagbaba ng presyo ng bigas. Una dyan, inilatag din ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan ang mga hakbang ng pamahalaan para mapababa pa ang presyo ng pagkain sa bansa. Si Soo Jin Kim sa sentro ng balita.
Naging hamon sa unang quarter ng taon ang pagpapabagal sa inflation o ang galaw ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Ito ay dahil sa patuloy na pagtaas ng food inflation, partikular ang presyo ng bigas. Pero ayon mismo kay Finance Secretary Ralph Recto, bago matapos ang ikatlong quarter ng taon, inaasahang bababa na ang presyo nito.
The bigger problem would be on rice. And that is something that we think we can have a grip on. With regard to the rice, we expect rice prices to go down by 20%, maybe by September. This would entail, well, one, increasing production, and second, reducing tariffs. So I think we have a game plan in place.
Positibo rin si NEDA Secretary Arsenio Balisacan na unti-unti nang bababa ang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Paliwanag niya, malaking hamon talaga ang presyo ng bigas sa bansa, lalo't nakaaapekto dito ang pandaigdigang presyohan. Dahil nakikitang bababa na ang global prices, inaasahang susunod na rin ang domestic price.
It is expected to, those prices, world prices are expected to go down by September this year. And so we expect that inflationary pressure from rice to start coming down as we approach the
Paliwanag pa ng kalihim, iba't ibang mga hakbang na ang ipinatutupad ng pamahalaan para maibsan ang pagtaas ng presyo ng agricultural products sa bansa, hindi lamang sa bigas. Kabilang na dyan ang pag-i-issue ng Administrative Order No. 20 para sa sistematikong pag-aangkat.
Because what we noticed was that while we are short of production, short of what's needed for consumption at affordable prices, the importation was often inadequate and it coming in late or too early. So in other words, it destabilizes the importation process destabilizes the market more than what we intend to achieve.
Bukod dito, kinilala din ni Balisacan ang mahalagang hakbang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na dagdagan ang budget ng Department of Agriculture para na rin sa pagpapataas ng productivity.
Is to ensure that that budget will lead to increases in productivity. If you are seeing that they are going into the right spending, for example, Better and more efficient irrigation systems, addressing the lack of logistics for agricultural products, and so on and so forth. Then this should be able to reduce the cost of food and also reduce our dependence on imports.
Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.